Ano, okey naman po ako kaya lang, may mga nagsasabi na meron daw taong naiinggit sa'kin na baka mamaya kukulam.
Dalawa nga, dalawang babae.
May dalawang babae po siya. Kaya sabi ko, nagtataka ako, sino naman kaya ang taong naiinggit sa'kin na baka mamaya ipakulam ako, sabi ko. Dalawang babae po daw.
Opo, ang kumukulam sa'yo.
Sabi malapit po daw sa
Kinukulam ka na eh.
Kinukulam po niya ako.
So, ganito gawin natin, alisin ko yung nilagay sa'yo ha. Pero ang magpapagaling sa'yo, ang ating amang dakila na si Yahweh, yun nasa taas ko na. At ang ating Panginoong Yesus. Alisin ko yung nilagay sa'yo at ako nang bahala. Na po, paa dito. Paa. Diretso.
Ha?
<coughs> Nagpa-check up ka na sa doktor?
Sa doktor po nakapagpa-check-up na po ako.
Anong sabi po ng doktor? Kasi ang doktor, hindi ko binabypass yan.
Eh, yung doktor.
Naniniwala ako dyan.
Opo.
Doktor kayo.
Kasi po may sugar po ako. Yun.
Maliban doon.
Yun lang po naman, yung sugar ko po yung
Yan lang. Sige, alisin na natin to. Para ano. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo ha. Pero duwende meron at saka kulam. No?
Kulang pa.
Pikit. Pikit lang. Ah. Wala.
Wala po.
Pigain ko ha.
Opo. Wala po.
Wala pa rin.
Wala po.
Ito po yung duwende. Dalawa. Yan yung maalig-aligid sa'yo. Puh! Uminit. Yung krus.
Hindi naman po.
Rosalie, dito ka. Kuha ng bangko. Uli natin to. May ikot na eh.
Be, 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 be.
Halika rito.
Ito kayo.
Keta ka.
Ito kayo. Merakap ka.
Merakap ka, yes eh.
Ano ka nang ano? May umiikot kanina pa eh.
Hmm.
Merakap ka to.
Meron ka tiya?
Ikaw yung kumukulam dito. Huwag mo ko niloloko. Ikaw ang kumukulam dito. Huwag mo ko niloloko. Mapapasok ka sa akin. Huwag mo ko niloloko. Ikaw, umamin ka na rito. Pahirapan kita. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Ba't ayaw mo tumingin sa akin? Hawakan mo siya. Mulat ka, ate. Ate, mulat ka, hawakan mo siya. Para umenter lalo.
Tara may gamat.
Kalahati pa lang eh. Pinga akong pangtakip dito.
Puta
Kilala mo lang to.
Eh?
Oh, kanina ko pa nakikita to eh. Kaya nga nung tinawag ko eh, umayaw na eh. Ano? Ano? Iinit lalo to.
Mulay niya kan.
Ano?
Ay, kasi nilapit
Nagsumpo! Ano? Ikaw man nakita. Sumagot ka na para hindi ka na mahirapan. Ha?
Bakit?
Bakit mo siya inano? Nakita na kita eh. Pumasok ko na kagad dito sa babaeng ito eh. Kaya nga nung tinawag ko, kita mo iiwas. Ba't mo inano? Inggit galit?
Inggit po, inggit.
Nainggit ka. Kapitbahay kita.
Anong pangalan mo?
Po, hindi ko galing sa akin yung pangalan na sinabi niya.
Opo.
Nakita kasi ganito yan.
Hmm.
Habang iniipitan kita, nakita ko kagad sa kanya. Uy, nakay Rosalie ah, pumasok ah. Kaya nung tinawag ko, kita nyo, gumanon, ayaw. Now, ano yan, pumasok po eh.
Hmm.
Di ako marunong gumawa to.
Sa amin.
Ah, marunong po.
Opo. Tama!
Opo.
Hmm. Anong hawak mo?
Ay.
Sila kasi.
Manika, kandila.
Kandila po.
Ano yung nilagay mo sa katawan ko?
O, eh, umamin.
Meron marami akong kati-kati.
O, ano daw? Sige na, sumagot ka para hindi ka mahirapan.
Ugat po.
Ugat. Ano, ano, ano?
Ugat.
Ugat ng halaman.
Halaman.
Oh.
O, anong, paano ano yan?
Tanggalin mo yun.
Paano matatanggal yan? Ikaw bumaklas dyan. Paano, paano?
Opo, babaklasin ko na po.
Babaklasin mo. O, gamitin mo yung kamay mo. Sige, para hindi ka mahirapan. Huwag mong bibitawan, madam. Madam, huwag mong bibitawan.
Eh, may bibilis eh.
Ano to.
Pamagla ko kay dapat.
Makuya.
Sige.
Mm.
Mula ulo.
Ay may bibilin tayo makuya.
Huwag mong bibitawan, madam.
Mm.
Makuya. Eh, mila ko yung panamdaman mo.
Mm.
O, sige, pasensyahan tayo. Kaya akong bote. Kulong natin to.
Huwag mo nang uulitin, no? Paano ka maigit sa akin? Ikaw nga, may asawa ako, wala eh.
Hindi.
Wala po.
Sino ako? O, kilala mo na ako.
Apo Chalyn po.
Pasensyahan tayo, ha? Ha?
Ano po?
Sige pa.
Dara kay pa, ining magkay ka na ako, Ginoo ko.
Kunti na lang, kunti na lang.
Nanoro kung kainggitan na ka na, kalagad may mumikit.
Pisan dari ka.
Lapitan mo siya, humingi kang sorry, ha?
Opo.
Kailan?
Ay, ali,
Bukas po.
Bukas.
kumula ka.
Opo.
Umaga, hapon.
Opo, umaga po.
Umaga, oh.
Ay,
Pangako mo yan, ha? Puntahan mo siya, humingi ka ng tawad, ha?
Opo.
Humingi ka ng tawad. O sige, kaya lang, batas Biblia ang aanin ko, ha?
Opo.
Ha? Ang patayin kayo. Kanina pa kita nakita, eh.
Mm.
Huling-huli ka na, eh. Bigla kang aalis, kaya tawag kita, eh. Sige, kunti na lang.
Sana maalis na po.
Naalis naman, ma'am. Nakikita ko po. Inaalis na po talaga. Kasi kung hindi po maalis, lalo akong magagalit sa kanya.
Opo.
Pasensya tayo, ha?
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, huwag mong bibitawan. Humingi ako ng basbas sa'yo, may kulong ko. Na gumagambala kay Madam
May bibili.
bibilit eh.
Request Saknet. Atal! Kulang po. Sandali lang, sandali.
Kasi panay may baya ako.
Pangalan ulit?
Michael.
Tinatawag kong kumulang kay Michael, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Kaya maluto, maluto nila.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Puh! Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ikaw na yan? Ha? Ba't mo kinulam si Michael? Bakit? Bakit?
Gusto ko siya.
Mahal mo siya? Mahal mo siya? Nasaan ka? Sa lugar ka?
Malapit lang.
Saan banda?
Sa kanila.
Ako sabi mo, may gusto pala yun eh.
Bakit? Anong pangalan mo?
Ay, kita kong
Bakit gusto mo yung asawa ko?
Anong pangalan mo?
Ano yung leg ko? Kausapin mo siya. Mamaya.
Anong pangalan mo?
Kausapin mo siya.
Gese, paksa niya, paksa doon.
Kausapin mo siya. Anong problema mo doon sa Michael na yun?
Anong pangalan mo?
May gusto ka? Ha? Ha? May gusto ka? Ha? Ayaw mo sumagot? Ayaw mo sumagot? Ha? Ha? Ayaw mo sumagot? Ha? May gusto ka? Ha? Alimatam. May gusto ka? Sagot! Ayaw pa rin. Ayaw mo ha? Matindi mangkukulam ko ito. Ayaw mo ha? <clears throat> Oh.
Ah! Aray, aray, aray.
Ayaw mo sumagot. Oh, bibitawan ko to.
Aray, aray. Opo.
Bibitawan ko to, mag-usap kayo ha. Oh, bibitawan ko ha.
Opo, opo.
Oh, mag-usap kayo.
Aray.
Ate, kausapin.
Anong pangalan mo?
Sa kanila.
Nasaan ka ngayon?
Ana, wala.
Nasaan ka ngayon? Ngayon mismo, nasaan ka?
Sa amin po.
Saan nga? Saan barangay?
Sa Florida.
Saan? Ganito na lang, madam. Pagtanong mo na lang kung saan yung... Saan barangay ka?
Florida.
Ngayon, pagtanong mo na lang yung pangalan at apelyido para makilala mo. No? Kasi, totoo yung sinabi niya, yung lugar na kung saan siya ngayon. Ngayon, makilala ko sa mga tao yun doon para malaman mo kung sino siya.
Florida, ano
Yun ang ano doon. Pahirapan kita ngayon, ha? Ha? Ha?
Tama na po po.
Oh, kilala mo ko hindi?
Kilala po.
Sino ko?
Apo Chalyn po.
Oh, kilala niyo na ako dito sa Pampanga.
Opo.
Ha, paano yan? Tatanungin ni madam kung taga saan ka talaga, ha? Pero totoo po yung sinasabi niya, madam.
Opo.
Taga doon siya. May lugar niya.
Florida. Anong baryo?
Anong baryo daw?
Fortuna.
Oh.
Fortuna.
Fortuna.
Kamag-anak sa ano nila.
Matagal mo nang gusto yung lalaki.
Opo.
Ha?
Saan mo nakilala?
Opo.
Oh, saan mo raw nakilala?
Sa FB lang po.
Sa FB lang. Eh, bakit ngayon nasa Davao siya?
Sa FB. Oh, bakit daw nasa Davao?
Hindi ko na po alam yun.
Oh, hindi niya na raw alam. Hindi, madam, yung sinasabi niya, inaawrahan ko kung nagsisinungaling.
Mm.
Katulad kanina, sabi niya, Cecil, ano?
Si Celine.
Cecilin. Hindi totoo yun.
Hindi siya no,
Pero ngayon, totoo yung sinabi niya ang pangalawang pangalan.
pangalan. Yun.
Ngayon, sabi niya, hindi niya na raw alam. Totoong hindi niya alam. Kaya, inaawrahan ko ang bawat ano, no? Pasensya na tayo, babalik ko yung lagay mo dun, ha?
Opo.
Ha, Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, nibalik ko ang ginawa mo sa lalaki, sa ni Francis Sakmik. Gising. Yung tubig, pakiinom. Bigyan mo yung tubig. Asa yung medyo?
Oh, shout out sa lahat. Ito pa, biyahe kami ng Bulacan tsaka Manila. Marami pa akong gamutan. Dumaan lang po kami. Salamat sa my birthday. Pangalan nung my birthday?
Kendra.
Kendra po.
Kendrel.
Kendra.
Kendra. Ah, Kendra. Asan ba siya?
Ito po.
Ah, alika rito.
Sana ko nga po, bebe.
Ito, bebe.
Sana ko nga.
Ito po yung nagka, ano nun?
Ah, may third eye.
Yung pong pinaano namin sa'yo.
Yan.
Asa nga po. Lahat ka nga po.
Nakikita mo yung bantay mo? Ah, alika mo kumaya.
May ano yung bantay mo?
Kikita mo na? Naglalaro na kayo? Ha?
Ah, may bantay po.
Naglalaro kayo? Ah, may bantay ito.
Yung walang binti. Ay, bantay, baby ko.
Babae. Ito po may birthday. Maraming salamat sa lechon. At nabusog yung mga kasama ko, si brother. Ay, mga pinsan ko po yan. Pinsan ko rin si Yaya Xiao rin. Pinsan ko po. Shoutout kay Team Supremo, kay Apurap Apo kay po Marvin, Yeswa Masia, tsaka kay Mel Oliverio. Magandang hapon. Yeah.